Yun! What's up mga welder na? May bisita pala tayo at nandito ang kay Matepo na si Mister Matepo. Si Mister Matepo ay nandito sa atin kasi daw ito ay nagluloko. Nagloko ka rin naman. Hindi ka lang nahuli. <laughs> Nagloko rin naman. Nanananan. So ito yung si Mister Matepo na ito ay binili to sa atin, no? Sa kapatid akin yan, binenta ko sa kapatid ko. Tapos binenta naman namin uli kay Matepo kasi yung kapatid ko is nasa Manila na. So ito nga pala ay yan, oh, ganda ng itsura, vintage, no. So nung nasa akin to is okay naman, nagagamit ko, and then nabili ni Matepo, okay naman. So far so good, bigla na lang nagloko, nag-uulan kasi. <laughs> Hindi. Hindi pa niya pa kasi ito napa-refresh, no. Hindi niya na i-refresh. And then, yun, mga welder, ngayon po ay nag-uulan. Ang hirap daw paandarin. So nung nasa akin naman to, eh, hindi naman ganun, no. Kasi na-maintain natin if ever na may problema na. So sa kanila ay hindi na masyadong nami-maintenance kasi kukunti ang time niya sa pag-maintain ng kanyang motor dahil busy siya. <laughs> Siga lang siya. Sigamit. <laughs> Hindi, joke lang yun. Ah, uh, hmm, baklasin muna natin to. Sigamit pa si Mateo. <laughs> Hindi, palagi niya kasing ginagamit. And then, hindi niya na nami-maintain kasi busy busy siya. So, lagi din itong ginagamit ng mga kapatid niya, ng tatay niya, kung saan saan dinadala. Yun. Hmm. Shout out nga pala kay Matepo. Napa-confine si Mister Matepo dito. Eh, sabi natin, lilinisin lang natin yung karburador, no? And then, tatanggalin muna natin to. Uy, may papel na pala siya, mga welder, oh. Eureka. Aba, may warranty card pa. Hmm. Nakuha natin dito. May manual pa. Hmm. Eureka Appliances. <laughs> Ngayon, yari ka. Mm-hmm. Tanggal si battery. Kasi may tornilyan doon. Gis, gis, no? Tanggal muna natin. May pangkalas na gis, hanapin natin, no? Yan. Kalasin natin yan.
Yan, babaklasin natin mga welder yung karburador ni Mister Matepo. Yan o. Oh. Tingnan nyo naman, madumi na. Aba, ay tibay naman ang karburador, hindi mabuksan. <clears throat> Tigas. May iwan pa rubber. Yan. Parang may kulang. Ito oh. May singaw. Ito, may napansin ako mga welder. Teka ha. Napansin nyo ba? Yung rubber is sira na. Iyan oh. Iyan oh. Tapos may nawawala pa dito. Ngayon ko lang napansin oh. Siguro is may naglinis nito. Nawawala yung kanyang insulator o yung tinatawag na fibra dito. Kasi sabi nung nung kapatid ni Matepo is nilinis niya daw to. Ayun. May nawawala dito. Hindi ko agad napansin. Ngayon ko lang napansin. Kasi pagtanggal ko is nawawala yung rubber or yung o-ring po, no? So yun po yung hinahanap ko dito. Pagtingin ko dito is nandito yung rubber. Wala siyang fibra. So malamang singaw po ito. Sumingaw, no? Siguro pinakialman nilang linisin tapos hindi nila naibalik, no? Yung fibra. Tatawag pong fibra is yung insulator dito. Yan, oh. Yan. Ito kasi sira na to eh. Yan. Sira. Yan. Yan. Alright.
Pati. Siguro may ano to.
Bago na ulit. Bago doon tingnan pagkaganyan talagang ano.
Karburador.
Pag ang linis ah.
Ay, hindi mo naman nililinis eh. Siga ka lang, siga. <laughs>
Ah, ano, dumi.
Diyan ang motor ni Matepo.
Hindi mo na naasikasuhan.
Gano'n, eh, ano to, papawas ko ba gano'n?
Hmm, arwas mo. Pati ano, hindi mo na naman, hindi mo na napaayos yan.
Hmm?
Hindi mo na pinaminti na ano. Wala, papaayos mo nung nakaraan.
Busy nga, lagi ako may pinupuntahan. May pinapa ano ko doon, project sa ano?
Ay, mm.
Reparo.
Sorry para ba yan?
Hmm. Kay kila Kuya Dang.
Okay?
Kuya Dang. Di ba na may ano din si Kuya Dang doon?
Lote.
Lupa, oo. Oh. Ang laki ng lupa niya doon.
Yutang T V.
Hmm.
Ikaw nag-aasikaso.